Ng mga tama ng bala ang isang asset ng militar matapos na pagbabarilin ng ilang armadong kalalakihan sa bayan ng Placer, Masbate. Nakilala ang biktimang si Bernie Ibanez Marcoleta, twenty-seven anyos, residente ng Barangay Luksuan sa nasabing bayan. Sa ulat ng Placer Police, nabatid na habang nakatayo sa labas ng kanilang bahay sa Barangay Luksuan ng naturang bayan, ang biktimang si Marcoleta nang lapitan ito ng tatlong armadong kalalakihan at biglang pinagbabaril sa iba't ibang bahagi ng katawan hanggang sa duguang bumagsak. Agad namang tumakas sa mga salarin habang isinugod sa Placer R H U ang biktima, pero kalaunan ay nilipat sa Masbate Provincial Hospital para sa masusing operasyon. Nakarecover naman ang scene of the crime operatives ng dalawang kapsula ng caliber nine millimeter pistol at anim na kapsula ng caliber na forty-five pistol. Ayon kay Placer Municipal Police Officer in Charge Major Rostom de la Torre, si Marcoleta ay asset ng second I D Philippine Army na aktibong nakikilahok sa mga military operations at sa pagpapatupad ng L C A C. Kasama niyo sa R M N Masbate, Radyoman Ram Sison, Tatak R M N.